Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Narito ako kasama si Ginoong Edward Van S. Cristobal upang alamin kung ano ang kanyang mga adhikain bilang bagong punong patnubos ng Ang Lagusan. Ano ang papel ng Ang Lagusan bilang isang komunidad? At paano ninyo nakikita ang papel nito sa komunidad?
Ayan, no. So isa sa mga adhikain o layunin ng Ang Lagusan ay ang makagawa ng makatotohanang balita. At nakikita ko to na makatutulong sa komunidad dahil ito ay nagbibigay impormasyon.
Ano ang iyong mga plano sa hinaharap para sa Ang Lagusan?
Isa sa mga plano ko para sa Ang Lagusan ay gawin ito mas aktibo. Lalong-lalo na ang FB page namin, no? Para nang sa gayon, mas maging accessible ang balita dahil alam naman natin sa kasalukuyan, halos karamihan ay gumagamit na ng internet bilang isang paraan ng pakikipagkomunikasyon at para malaman ang mga ganap sa mundo ngayon.
Maraming salamat, Ginoong Cristobal. At dito na nagtatapos, maraming salamat.
Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. At ngayon, nandito tayo sa Academic Senior High School of the City of Meycauayan upang makipanayam sa kanilang Captain Ball upang alamin ang kanilang preparasyon na isinasagawa para sa darating na National Meetup. Kasama na natin ang kanilang Captain Ball upang malaman ang kanilang gagawing paghahanda para sa darating na laban. Nalalapit na itong laban, ano po yung mga ginagawa niyo paghahanda?
Yung paghahanda po namin ginagawa yung sa mga play, at tactical, tapos yung sa offense, at yung sa defense. Tapos nagpapalakas din po kami ng para pag nababad sa laro, hindi kagad.
Kung mananalo po kayo, kanino niyo po ito iaalay?
Inalay namin ito sa school. Siyempre, dito kami nag-practice at dito kami nagkaroon ng opportunity na makasali sa larong ito.
Maraming salamat po sa paglalaan ng oras. At ngayon ay nalaman na natin ang kanilang paghahanda para sa darating na laban sa ika-5 ng Disyembre, 2025.